Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang kaya na nga na pong magkampiyon ang Golden State Warriors nang walang Klay Thompson. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang jackpot nga na po ang Los Angeles Lakers sa kanilang bagong shooter. Pagkatapos nga po mga katrops na magawang manalo ng Golden State Warriors sa kanilang pre-season game laban sa Clippers, ay matapang na nga po na sinabi ni Draymond Green sa kanyang interview sa harap ng media na nakikita nga po niya sa kanilang kasalukuyang lineup ngayon ay mataas na nga po talaga ang kanilang tsansa na magiging competitive sila sa Western Conference at manalo ng kampiyonato. Bumalik na rin naman nga po ang napakagandang vibes ng kanilang team matapos ang ilang mga ginawang move nila ng mga nagdaang buwan. Sa madaling salita, mukhang pinapahiwatig nga po nito na hindi na nga po talaga nila kailangan pa si Klay Thompson para magkampiyon ang Golden State Warriors. Marami na rin naman nga po silang mga manlalaro na merong above average ang shooting na kayang pumalit sa kanyang pwesto. Isa pa, simula nga po nang mawala si Klay Thompson ay tuluyan na nga pong nawala ang drama na pumapaligid sa kanilang team sa nakalipas na dalawang taon. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang jackpot nga daw po ang Los Angeles Lakers sa kanilang bagong shooter. Marami nga po mga fans at analyst ang natuwa sa kabila ng pagkatalo ng Lakers sa kanilang unang game sa preseason nung nakarang araw laban sa Minnesota Timberwolves. Kahit man nga po andyan para naman ang pag-struggle ng kanilang mga players sa kanilang shooting sa three-point line, ay hindi na nga po ganoon kalamya ang kanilang opensa. Sa katunayan, marami nga po ang nakapansin na gumagawa na ang kanilang mga players ng mga set plays na dinisenyo ng kanilang head coach na si J J Redick. Yes, hindi na nga po sila katulad pa sa nakalipas na dalawang season kung saan puro mga low post at isolation plays lamang ang mga ginagawa ng kanilang team sa kanilang mga laro. At dahil nga po dyan ay inulan nga po ngayon ng papuri si Coach J J Redick mula sa mga fans at analyst, gayong sa wakas ay binalik na nga po nito ang paggawa ng mga set plays. Bukod rin nga po dyan ay marami na rin naman nga po ang nakapansin na tuluyan na nga pong bumalik ang laro at shooting ng kanilang backup point guard na si Gabe Vincent. Yes, kumpara nga po last season ay mas naging smooth at maayos na nga po ang mga ginagawa nitong tira. Kaya dahil nga po dyan ay marami na nga po mga fans at analyst ang natuwa sa kanya. Sa katunayan, binalaan pa nga po nila ang ibang mga koponan na isa nga po si Gabe Vincent sa mga players na dapat nilang katakutan at pahintuin sa tuwing kalaban nila ang Los Angeles Lakers.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.